Maray na aga. Yaon kita digdi sa siyudad ning Naga, sa Bicol. Taga Pilipinas ako. Ngunyan na aldaw, pag-uulayan ta kung paano sumakses dawa average ka lang na Pilipino, average ka lang na tao. Sa hiling ko, kaipuhan mo lang talaga gibohon ang dapat gibohon aroaldaw. Naniniwala kaya ako sa ano, compounding, na gibohon mo lang ang dapat mong gibohon, basta ginigibo mo talaga ang dapat gibohon. Mafe-feel mo man na garo tama ning ginigibo ko, ah. Garo dawa di ka pa mayaman, mamamati mo na soon magiging mayaman ako. Ta yaon na sa imo si ano eh, formula eh. Yaon na sa imo si blueprint. Ginigibo mo na, ginigibo mo na ang dapat gibohon na tama aroaldaw. Arog kaniyo, naka-lock in ako na mag-vlog digdi sa YouTube hanggang matapos ning taon. Igwa na lang akong 4 months. Habang namata pa lang ako, habang nagkakape, sinasabay ko na ning pag-YouTube. Ta sa hiling ko, iyo ni ang tamang gibohon para maabot ko rin ang success. Maybe mahaloyan ako digdi sa ginigibo ko. Pero sa hiling ko, iyo talaga nang tama kong gibohon. Ngayon, average guy lang eh. Ining YouTube talaga, ano niyan, sa hiling ko, gift ni ining YouTube na niyo. Garo regalo ni satuya. So, gagamiton ta ni sa tama. Niregaluhan kitang arog kaniyong platform. Gagamiton ta ni sa tama. Kung paladon man ako digdi sa ginigibo ko, gagamiton tang influence ta para makatabang din, para baguhon din ang ano. Somehow, makakambyo ko man gira. Somehow, dakulon ako matatabangan na kapwa ko lalaki. Kung mahiling mo ang YouTube upload ko, about siya kung paano palupiton ang sadiri. Paano mag-progress ang sarong tao. Kumbaga, ining channel na ni para lang ni yung ano eh, garo mahiling mo si example kan progress kan sarong tao.
Yung nagpoon sa ano, service crew. Yun, nangarap maging vlogger. Sana matupad ni, pero matutupad ni, di ko ni pupunduhan. So, yun man lang talaga yan eh. Para maging success ka, gibuhon mo lang aroaldaw ang dapat gibuhon. Then eventually, maabot yan. Akala mo lucky day yan, pero bako siyang lucky day. Ang universe, yan, universe. Ano yan eh, bako siyang kuripot. Itatao niya kung anong deserve mo. Ay, ining tao na niya eh, ano niya, nag-show up ni aroaldaw. Hulugan ta daw nining blessing. So, halimbawa, naghulog ning blessing ang universe. Tapos, absent ka eh, turog ka. So, sayang, sinayang mo si lucky day mo. So, ining video na niyo, reminder ko lang niyo. Mayong imposible, kaya ta mag-success. Gibuhon mo lang ang dapat mong gibuhon.